Hingpit nga pagdili ug pagpasud og mga cellphone ug electronic gadget sa prisuhan sa Mandaue, ipatuman na. Ang mga masakpan, pamultahon. Ani ang report ni Nico Sereno.
Bisan sa higpit nga seguridad nga gipatuman sa Mandaue City Jail Male Dormitory, duna pa gyud kunoy musuway pasud og mga gidiling butang. Gawas sa mga masakpan atol sa inspection, usa sa pamaagi sa pagpalusot ang bombing o ilabay gikan sa gawas padulong sa sulod.
Minsan talaga may mga nagnanais talaga na mag-sneak in, mag-throw, mag-tapon ng mga kontrabando papasok sa ating piitan. Kaya nga lang, kaya pinaigitan po natin ang ating seguridad at marami naman po tayo na intercept na bago pa pumasok sa ating piitan ay nahuli na po natin.
Ug aron mas mapugngan kini nga hitabo, mipapasar og ordinansa ang syudad pinaagi sa konseho. Aprobado na kini sa first reading. Ang pagdili gyud sa pagdala og mga cellphones ug electronic gadgets sa sulod sa prisuhan. Ang mga magdala nga walay pagtugot, ipapriso og 3 ngadto sa 6 ka buwan ug pamultahon og moabot 5,000 pesos.
Ato nang gipangusgan ron nga ma kuan na gid na, ma-penalize na gid siging naay mga problema sa sud, no, mga palusot, mga inana. So muna nga atong gisponsoran.
Mabibigyan po ng ngipin at pangil yung ating ordinansa upang sa gayon yung mga ibang nagnanais o yung gustong mag sneak in ng mga kontraband sa ating mga piitan ay hindi na sila hindi mababawasan o kaya totally ma-eradicate yung mga plano.
Matindi po yung implementation namin ng mga pagpasok ng mga contraband sa jail. So malaking tulong yon since hindi na lang siya mababan yung mga individual but rather mape-penalize sila.
Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.